Ata dyan ako pundi-pundi! Yung mahilig magpalusog! Ang Mario! Sige! Baba! Baba. Sige, baba! Sige! Baba! Pare, huwag na natin babayan. Dali na natin sa si opisina yan. Nang magtanda. Tak Brad, bayad mo. Oo, oh, ay lakas niya. Hindi niya paka oh, binibigay. Anong nagbayad? Oh, sila lang ang nagbayad. Ikaw hindi ka naman nagbayad. Papalusot ka pa, ba, ha? Halika! Para! Para! Nagbayad na nga ako ako eh. Anong nagbayad? Alam mo, bata, diyan ako pundi-pundi. Yung mahilig magpalusot! May <gamppan> trouble, Mario! Aray, huwag na nating babayan. Dali na natin sa opisina yan, nang magtanda. Stowaway siguro yan, sir. Baala na ako kayo. Bibiyahe pa ako kami. Sige. Sige. Sa itsura mong yan, tiyak nagleas ka. Ang mga kabataan talaga. Hindi na kayo marunong maawa sa inyong mga magulang. Makagalitan lang kayo ng konti. Lalayas na. Ano gagawin niyo sa akin, sir? Huwag kang magalala sa kabila ng tutulungan pa kita. Sa susunod na biyahing pabalik, isasakay kita. Oh? Ipahahatid kita. Babalik ka sa pinanggalingan mo. Ana, si Ikoy, oh. Ikoy! Hoy, bakit ano nangyari? Ikoy, ba't may kasama ka pulis? Ano ba nangyari? Wala to. Kakausapin na si inay. Tuloy, parang malang awa. Tumigil ka! Ang asong gala. Para wag makalamoy. Kinagandina! Ikaw! Maawa ka naman sa kanya. Huwag mo siya tratuhin parang hayop. Tumigil ka, sabi! Pabayaan mo maturuan ng leksyon. Palibasa, hindi mo siya anak! Kaya pa demonyo ko ituring mo! Ana? Ikoy? Anong ginagawa mo dito? Ikoy. Nabalitaan ko yung ginawa sa'yo ng juwin mo eh. Naisip ko hindi ka pa kumakain kaya din nilang kita nito. Hindi ako nagkutang. Patagabala ka pa. Nabasa ka tuloy. Hindi ko naman kasi akalain lalakas ang ulan eh ka ba lumayas? Sobra na. Sobra na ginagawa sakin ni Chung. Hindi ko na kaya, Ana. Anong iniisip mo ngayon? Pag nagkaroon nuli ako ng pagkakataon, aalis na akong talaga. Kuwi, sama mo na ako. Hindi ko alam gusto na makakarating. At walang katiyakan ko na magiging buhay ko. Eh, Kuwi! Pagdating ng tamang oras, papalikan kita. At ang inay. Ikoy, Ikoy Inay ikoy, Umalis ka na dito At siguraduhin mo hindi ka na may mabalik pa dito Sama sa akin, inay. Bakun na ko yung sinin chito Huwag mo akong alalahanin. Ang importante, ikaw. Ang buhay mo, ang kinabukasan mo. Hai! Sinasabi ko na nga ba eh. May binabala kayo masama sa akin? Tabi na! Pwede wala mga aaring sa iyo! Huwag! Kakain sa inyo! Ad? Ad? Kakain mo na ako! mo